Ano po? Magandang araw po sa inyong lahat. Good morning. Well, it's noon now. Good noon. Okay, ang kaya ako gagawa ng video. Kung bakit gumagawa ako ng video ay siyempre para maipaliwanag ko rin yung tungkol sa kalagayan sa Pilipinas ngayon. Maipaliwanag ko in my version sa pagkakaunawa ko sa kalagayan natin sa Pilipinas at maunawaan ninyo kung paano natin isasagawa na mapabuti, gawa natin ng paraan para mapabuti ang kalagayan ng ating bansa. Dahil alam naman natin na ang kalagayan ng bansa, kung mabuti ang kalagayan ng ating bansa, ay siyempre lahat tayong mga mamamayan ay makikinabang, tayong lahat ay bubuti rin ang buhay dahil maganda ang kalagayan ng ekonomiya, ng karangalan ng Pilipinas, nang sa ganun ay lahat tayong mamamayan ay nakikinabang sa kabutihang narating ng ating bansa. At mararating lamang yan kung tayong lahat na mamamayan ay nagkakaisa, magtulong-tulong tayo sa ganitong kaisipan na mapabuti ang ating bansa para sa ikabubuti nating mamamayan. So ngayon, ito nga ang video na ito ay ito ay pasimula ko dahil marami itong kasunod na mga paliwanag tungkol sa kasalukuyang sitwasyon natin sa Pilipinas, kung bakit ganito ang ating bansa ngayon. Marami ang ating mga kababayan ngayon ay naghihirap. At talagang mahirap ang kalagayan natin ngayon dahil naghihirap ang ating bansa. Baon tayo sa utang, umaabot na mahigit 15 trillions, papunta na tayo sa 16 trillions, dahil wala silang tigil sa kababalak na mangutang dagdag sa ating utang ng ating bansa. At sino ngayon ang maghihirap sa pagbayad ng utang ng ating bansa? Naturalmente, tayong lahat na mamamayan ay Mahihirapan na bayaran ang utang ng bansa kung hindi tayo nagkakaisa para gumanda ang buhay ng ating bansa, ang ekonomiya ng ating bansa. Dapat kumikita ang ating bansa nang sa ganun, mayroon tayong pambayad sa utang at unti-unting makaahon tayo, wala nang utang, hanggang sa nga magkaroon tayo ng pundong pera na ating magagamit sa ikabubuti ng ating bansa, serbisyo publiko para sa ating lahat, nang lahat tayo ay nakikinabang sa kaginhawaan ng ating bansa. So, ito po, gusto kong ipakilala sa inyo ang aking sarili. Ako po, ang inyong lingkod, ay senior citizen na po, pangalan po Juanito Memoracion Jr. Okay, retired na po ako at ngayon, I am enjoying my retirement life, retired life na hindi talaga kumakasya ang aking pensyon. So, paano ang nangyayari? Bakit ganito, patuloy akong nabubuhay kahit maliit lang ang pensyon? Dahil sa tulong ng mga anak ko, sa tulong ng mga kapatid, mga kamag-anak, kahit paano ay tumutulong sa akin para matugunan din ang mga pangangailangan ko na kulang ako o short ako dahil nga kukunti lang yung pensyon ko. Pero ganun pa man, hindi sa pera, hindi sa alwan ng buhay, kundi kinakailangan nating magsumikap lahat tayong mamamayan para gumanda ang buhay nating mamamayan bilang Pilipino. So ano ang gagawin? Kailangan gumanda ang ating bansa, gumanda ang ekonomiya ng ating bansa, nang sa ganun, kumita ang ating bansa, mawala na yung mga utang, at magkaroon ng sariling pondo ang ating bansa na magagamit natin ang pondong yon na kinita ng ating bansa para ibabalik sa ating mga mamamayan ang serbisyo publiko na dapat maibigay ng ating namamahala sa ating gobyerno na siyang ating tatalakayin kung bakit nagkaganito ngayon ang Pilipinas, na dapat tayong mga mamamayan ay nagkakaisa, bumuboto ng mahusay, ng maayos, walang daya na eleksyon, nang sa ganun makapamili tayo ng leader na gagabay sa atin para umasenso ang ating bansa. Ganon pa man, lahat ng ito ay ating nauuna ang sa Diyos. Ibig sabihin, lahat tayo ay mayroong pananampalataya, posibleng iba-iba tayong relihiyon, posibleng iba-iba tayong kumbaga sa nakagisnan ng pananampalataya, pero ganon, iisa lang ang ating pananampalataya, iisa lang ang Diyos, pari-pareho ang ating pananampalataya. We are all believers of to the our Almighty God. So, doon tayo magkakaisa para sa ating pag-uusapan. Okay. Ang inyong lingkod, uulitin ko, ang inyong lingkod, ako ngayon, ang pangalan po ay Johnny Mimo sa Facebook. So, madali na ninyong makikita sa Facebook ko, Johnny Mimo, ako yun. Okay, kababayan, hindi ko hahabain ang ano ito dahil ito ay introduction lang at ihahanda ko yung mga kasunod ng video na ito na aking ipopost pagkatapos nito, sapagkat ang simula ng kasalukuyan ay aking iaano sa inyo, ipapaliwanag at babalikan natin ang mga nakaraan na siyang dapat nating matutunan din para sa ikabubuti ng ating kasalukuyan. So mga kababayan, haluan natin ng mga tanong, pabiro o ano, kahit anong mga tanong dyan, magkomento tayo kung sa halimbawa mayroon kayong maisip na magiging karagdagang kaalaman din sa mga taga-subaybay sa channel na ito para sa ating misyon. Ano ba talaga ang misyon natin? Mapabuti ang ating bansa nang sa ganon ay mapabuti tayong mamamayan. Ang kasamaan ng kalagayan ng ating bansa ay magiging kasamaan sa ating kabuhayan. Kaya kinakailangan talaga na mapabuti natin ang kalagayan ng ating bansa nang sa ganun tayong lahat ay makinabang sa kasaganaang narating ng ating bansa. Tayo namang mamamayan ay sasagana dahil sagana ang ating inang bayan. Okay, na Uulitin ko, abangan na lang ninyo ang aking susunod na video. Kaya para sigurado, i-subscribe na kayo, mag-subscribe na kayo. I-like ninyo, tapos i-subscribe ninyo ang video na ito nang sigurado darating sa inyo yung susunod na video na ipopost ko. Magandang salamat po. Maraming salamat po. At magandang araw para sa lahat. Okay, God bless po. God bless po sa lahat. Bye-bye po. Thank you. See you next time.